Yo guys, what's up? Nandito nga pala ako ngayon sa Mercury Drugs na kasi siguro gamot ay laging bago. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano mangutang dito. Ngayon nyo lang nalaman yan, no? At ngayon nyo lang malalaman kung paano mangutang sa Mercury Drugs. Gagawin natin ganito. Ayan. Kaya kagaya nito, di ba? Ito. Ayan. Kakakuha ko lang sa rep ng Mercury Drugs. Gawin natin. Buksan natin to. Muna natin bayaran. So, mangyayari na ito. Utangin natin to, ha. Mercury Drugs, pasensya ka na, pautang lang. Utangin ko muna, ha. Ay, guys, diba? Nakautang tayo. Hindi pa bayad. Pero nainom na natin. So, ibig sabihin, pwede, pwede kayong umutang dito sa Mercury Drugs. Ah, maubos na. Pero hindi pa bayad. Success. Nakautang na tayo. Yun lang utang, siyempre babayaran natin to. Wait lang. Alam na. Ito po. Bayaran ko po yung inutang ko. Ito po. Nainom ko na kasi. <laughs> forty po. Ito po. Ano po. Thank you. Bayad na. So, nakautang ako. Hindi nila alam yun.